Alamin natin ang kwento ni Alice Guo. Siya talaga ang kanyang presidente, ang kanyang Quiboloy, si Alice Guo dyan kasi yung nakahuwian. Kasi nakita niya, sabi niya, yung video. Ito si Quiboloy ay ito yung hinuli ang pulis. Ang kanyang identified kasi nakaprepare ito sa kanya. Kasi sila naman ang makatanggap ang pulis. Kasi dito yung nalaman nila sa kanyang Quiboloy ang mga pulis. Ito na yung pagkatignan nila ang pulis kung anong nangyari ba sa kanya ni Quiboloy. Kasi anong gawa niya. Ayon naman sa Philippine Information Police of my officers. Tumulong sa kanyang pamati na si Apollo Quiboloy na sa totoong pangalan niya ito. Ito ang kanyang nagpundar si Alice Guo. Kasi tumingin naman siya ng kagandaan dahil sa kanyang posible rin kung naniwala sila na Diyos na para si Quiboloy. Kaya sila ang nagsasabi na wag sila naniwala na magiging Diyos na sila ang si Quiboloy. Sinabi kasi ang kanyang Alice Guo sa kapatid niya nga siguro wag ako maniwala sa'yo na magiging Diyos ka na, Quiboloy. Sabi niya ang kanyang kapatid na si Alice Guo, ang kanyang Quiboloy. Ito yung pinakamahirap ang sa kanilang kapatid na si Alice Guo, ang kanyang Quiboloy. Baka yun lang ang pag-asa niya si Alice Guo. Ang balita nila nasa imahe ay ito talaga ang mga Pilipino sa ibang bansa. Kagaya naman ang mga ibang tao. Ito kasi kay Quiboloy ay nakaprepare sa kanyang pangalan. The Delta virus variant, the COVID-19 is only an introduction. If you keep on hurting, persecuting, and harming the appointed son and the kingdom, you will see so much worse than the Omicron variant. The ideal type, Pastor Apollo Quiboloy. Anong masasabi mo sa inyo? Mag-comment na kayo kung nagustuhan niyo yung video ko. Mag-like, share, comment, and subscribe para sa video ko na maganda. Salamat sa inyong panonood. Bye! Thank you.